Watch this.
Oo, puro lola kasi kaya kailangan iniwasan ko rito magkasunog.
Mm.
Pag nagkasunog ito, sunog lahat eh.
Puro lolo lahat sila.
Nung nakaraan, may sinita ako ron, waking bordado. Ito naman, waking bordada.
<laughs> Oo nga, ano?
Lalagyan dyan. Ayun o, timba. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo na. Sino? Tanggalin daw, sino? Sino ba gago? Tatanggalin mo na ito. Tinataranta mo ko.
Ano problema?
Wala siyang kasama sa bahay.
Ano problema bukod sa pera?
Eh, ayaw nila tanggalin. Pero ito mga ito nagtatanggal.
Ano problema bukod sa pera? Marami. Marami. Ano yun?
Eh, gusto huwag tanggalin, pero ito mga ito nagtatanggal.
Hindi, wala nang ganito. Kasi walang kasama.
Okay. Sige.
Stroke yan, stroke.
Okay, okay, okay. Sige na. Konti na no. Para. Okay na yan.
Ikaw, galing ka rin dyan. Galing ka rin dyan eh.
Alam natin yan.
Oo, inaano ka lang ano.
Sige. Ready na ako sa umaga.
Tayo, tayo.
Saka hindi, pumunta ako dito kahapon. Kausap ko si chairman sa kanila. Alam niyo na pala eh. At least, di ba? Hindi, walang araw. Inaano ko rin dito, baka mamaya magkaroon ng sunog, di ba? Kita mo nga, yung car namin, di makapasok, oh, ayun.
Patanggal po.
Oh, John, paurong mo yan. Urong.
Di, sabihan nyo na lang, wag. Sabihan nyo na lang, sabi yung mga lola-lola nyo, saka yung mga ano.
Ayun na, oh, dapat may bank, may ano.
Puta, lalabasan yung mga daga.
Lumuwag, oh. Luwag pala nung kalye na to eh.
Oo nga eh.
Maluwag pala tong kalye nila eh.
Ha? Wala akong kukunin.
Babigyan na rin namin ng diretso. Alam na rin ng barangay na talagang nag-abiso na rin po.
Eh pala, alam mo pala eh.
Yan ang balik mo, General, para mapagandaan namin.
Hindi, para alam na rin po ng barangay na ngayon nagkausap po tayo, ngayon ipapaalam natin na huwag na nila hanggat maaari.
Oo. Ha? Oo. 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 Eto ha, ah, ah, ito, sasabihin ko sa inyo ha, uulitin ko. Ha, kahapon dito ako. O ngayon, nakiusap ka sa akin, kagawad. O, babalik ako rito next week. Hindi ko sasabihin kung anong araw. Ha? Pagbalik ko rito, diyan tayo magkukuhanan. Ngayon, wala akong kinuha ha. Para at least, alam nyo. Ha? Mabait pa ako. Buka, ah, sa susunod na linggo, eh, hindi na ha.
Hakot na. Hakot na.
General, kailan balik mo, General?
Hakot na kung hakot ha.
Hakot na.
Para mapagandaan natin, makakain tayo rito.
Yeah!
Ah, ayan ha.
Yeah!
Yan ang gusto ko sa'yo, mga
Ayan, oo.
Tama yan.
Sige, ano naman tayo eh, ha? Thank you, thank you, ha?
Sabihin mo, General, para mapagandaan ka namin.
Pare, ha? Sabihan mo na. Sabihan mo. O, ayan. At least, ah, sinabihan ko kayo. Hindi ako nagkulang. Kahapon o ngayon. Ah, kahapon, ngayon, bukas, magpakailanman.
Jen, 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 Jen. God first.
Ah, halika, halika, halika.
God first, God first, oh.
Oh, dito, dito.
Make Manila, make Manila.
Make, make Manila great.
Oy, mga gusto sumama.
Mga tete, sama na kayo.
Oh, dito, dito. Make Manila great again, ha? Oh, dito, dito. Oh, dito ka. Sama ka rito. Oh, nine. Make Manila great again, ha? Oh, one, two, three. Make Manila great again. Ayan.
Nay, wala ka sinabi, Nay. <laughs> General, ha? Wala na sabi si nanay. Umangat na yung kamay mo, Nay. Gumano ka lang.
Ha?
Ah, paganda ka lang. Paganda tayo ng minuto.
Ito, kukunin ko na yan.
Sa Recto, sa Asuncion dadaan.
Wala nang, wala nang usapan, ha? May kasama na akong S C T V.
Sama mo na si Andy tsaka si Alex.
Che! Magandang umaga. Pinakiusapan ko uli yung mga tao. Wala akong kinuha, ha? O ngayon, pagbalik ko, ayan, alam nila, wala akong inano. Inabisuhan ko sila dahil mabait ako ngayon, ha? O, mabait ka, pinakiusapan ko uli. Pagbalik ko rito, next week, hindi ko sasabihin kung kailan. May dala na ako mga flatbed, may dala akong S C T V, at saka yung mga grupo namin. Ha? Kukunin ko to. Ah, magandang umaga ulit sa inyo, eh, Chairman. Ha?
Pinakiusapan niya ako dapat kahapon. Na nakiusap sa akin, wag muna, wag. Ah, tatabihan yung tao. Kaya pinagbigyan ko na wag muna mag-clearing. O ngayon, bumalik ako dito, tinabihan ko pa rin, hindi ako nagkulang. O ngayon, pag next week, o, kukunin ko na. Wala nang usapan.
May kasama na yung M T P B nun.
Oo, pati pa lahat, pati flatbed, lahat, kompleto ha.
Sige po, sige po.
Ah, pagkakasyahin natin lahat dito. Ah, okay. Ah, sige.
Dahil lang.
Sabihan ko. Hindi, yung sasakyan namin, nandun lahat eh.
Dito kami sa truck.
Oh.
Para masabihan na yung mga tao.
O sige, sabihan natin. Palabasin mo na lang doon. Tong,
Chairman.
Mas...
Sino ba si Joe Malone? Tanggalin nyo na to.
Tali
Pati to, patanggal nyo to.
Ken, pinalalagyan po ng tali na to.
Hindi, lagyan ng tali ito para hindi naman ang parkingan. Ah, patanggal nyo lahat yan.
yung tali natin. Saka yung tali. Nakirode.
Kanino ba to?
Nakirode.
Tanggalin, tanggalin. Tanggalin lahat yan, tanggalin. Pare, may dala kaming ano ha, flatbed.
Nakirode tali.
Ha, lahat ng motor, ha, kaya.
Pakuha yung tali.
Tali, tali.
Ito si Mamboy, may tusang mo.
Eh, si Mamboy, suso mo eh, si Mamboy.
Mariki, sinampay mo!
O, kanino ba to?
Ay, may may-ari! Paski!
Magkano? Dalawin ko.
Pati sampay, oh.
Asa yung may-ari? Wala. Si Paski, na ano.
Ito, tanggalin to.
Dalawa kasi account ko eh.
Kasi Patrick, kagawad!
Pinalilinis to.
Kanino ba yan?
Sa...
Wala po, umalis po yung ano eh.
Oh, palinis nyo, dapat lagyan nyo na ng tali.
Lalagyan ng tali.
Oo, oh, hanggang doon.
Hanggang dulo.
Oo.
Yung papalabas oh.
Oo, oh, palabas. Para wala na mga pagano dito. Kapag-park.
Dami ko pala kamag-anak dito.
Ay, Paski ta!
Ken, dami ko pala kamag-anak.
Paski!
Puro pala.
Ay, may-ari. Ayun, ay, Ken.
Sino?
Ito, ito yung may-ari.
Saan?
Ito yung nakabot.
Naka?
Nakasombrero, ito po yung may-ari.
Nakubad?
Ito, ito. Eh, tinalo ni Sir Sukat.
Ano ko lang yun? Tricycle ko sa labas. Tanggalin mo ito, pare. Sa'yo ba to?
Atay.
Eh, saka naman wala yan. Kung sayang, ha? Kailan mo tatanggalin to? Uy! Nakausap ko eh. Kaya nga, sinabi niya, ha?
Saan?
Yan, asan tali?
Ito yung tali, pare. Pinapakuha ko eh. Wala si Rody.
Nene, nasa yung tali.
Eh, pero lalagyan na yun. So, ano tayo kay Jen?
Lagyan niyo yung tali ito, ha?
Ah, okay.
Lagyan niyo yung tali, ha?
Ito ba yung barangay po?
Oh, ito yung, oh.
Apo, apo.
Ito yung may reklamo, eh.
Saint Mary's. Saint Mary's, si Mary Reklamo.
Oh, ito yung may reklamo, eh. Ha? Nireklamo to sa Facebook page ni Joe Malone, eh.
Sino po yun?
Matanggal nito, ha?
Ay, pat... Pa
Hindi, ganito.
Pare.
Pati to pare, oh. Ano to? Sinabihan ko na ito kahapon, ah.
Ah, kay Dedoy yan, kay Dedoy.
Eh, tulog pa kasi.
Ito kay Dedoy to.
Huwag mo, kilala mo to, di ba?
Hindi nila alam mo, kapitbahay mo, hindi nila alam mo. Ah. Hindi pala yan. Tinatanong mo kung kanino? Ayaw magsalita, no?
Hindi, dumaan. Ngayon lang siya dumaan.
Ah, ang bihira, oh. Oh, ate.
Tatanungan niya
kami, ha? Bawal.
Apa, sige po.
Yung basura mo, tignan nyo, oh. Napakaliit ng kali, eh. Tignan mo yung basura, oh. Oh?
Kaya ba?
Yung basura. Kapiraso lang, oh.
Yan.
Tulog pa kasi kagawad eh.
Ah, si Rode. Kaya ba yung tali kay Rode? Tali kay Rode. Si Rode yung tali. Dapat talian na to. Tali si Rode, kailangan na wala ang puso.
Talian mo ito, pare, mula ron, ha? Talian mo.
Wala mo nang papel.
Wala, wala. Wala mo
Wala mo nang tali dito.
Wala magpapag. Pagka yan, nagpark sila dyan, pa, kagawad. Pag nakuha yan, wala akong pakialam dyan, ha? At least sinabi ko sa inyo, wala akong magpapark dyan.
Ano rin? Sasakay din ng bike?
Meron kami ito, flat van.
Kasi tali ko.
Oo.
Nilabas kanina.
Hindi, lalagay namin sa van yan, bahala sila
Yung ano yun, sa kanal. Yung sa kanal. Hindi, yung bago.
Diba?
Hindi. Ayan bayan. Ito, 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 yung bago.
Kaya wala magpapark dito, ha? Wala muna. Ha? Pasensya tayo. Hahakutin ko yan.
Nandyan na po.
Sinabi ko sa inyo. Lalagay namin sa flatbed yan. May dala kaming ano, M T P B.
Ayun, tali.
At least, wala, di tayo magulo. Di ba? Nasabihan kahapon, nasabihan ko ngayon. Eh, buti nga, mabait si Chairman eh. Sinabihan niya, huwag mo nang mag-ingay. Sabihan mo na yung mga tao. Oh, kaya, nakiusap sa akin. Oh, ngayon, pangalawa na to. Susunod, wala na pakiusap. Diretso na yan.
Yun naman lagi na.
Oh. Kanina pa ako nandito. Ayaw pa pag-alisin yan. Diba? Dati, mag-aantayan ba tayo rito? Sinabi ko lang, nabati niyo mo kasi. Oo. Para makadaan sila. Hinihila niya doon, hinihila naman dito.
Nagkokontrahan sila ni Boy Maso.
Hinihila, hinihila rito.
<laughs> Nagkokontrahan.
Ano eh?
Naghahanap sa kayo ni Chairman. Sabi niya, sino ba yun? Sino si Joe Maloy? Akala ko. Ito, Che!
Ako? Kagawad na pahuli pa nga kagawad.
Kaya pagbalik ko rito, wala tayong tatawaran ha. At least, alam nyo.
Thank you, Che. Thank you, Che.
Sige, sige.
Malone, what's up?
Gawad!
Oh.
Ayun. Ayun.
Oh, kailangan papaalis na
Pwede ba namin ano, kunin na lang, dalhin na to?
Ay, hindi. Lagay ko na lang sa top
Oo, oo,
Sa,
kaya, no?
oo.
sa tab.
Oo, sa top.
Kami na lang, ha?